Perwisyo sa ilang motorista ang abot tuhod na baha sa kahabaan ng España Boulevard sa Maynila kagabi. Ang ilang residente sa Santa Mesa inilikas na rin dahil sa patuloy na pagtaas ng tubig baha. Live mula sa Sampaloc, Manila, nasa frontline ng balitang yana si mobile journalist Mary Mon Reyes. Mary Mon, kamusta ang pagbaha riyan ngayon?
Nananatili pa ring baha sa ilang mga bahagi dito sa Maynila, kasama na dito ang Quiapo Palanca, Recto Rizal Avenue na pare-parehong gutter deep, pati De La Fuente Corner España na pare-parehong pahirapan ang pagdaan dito, lalong-lalo na ng light vehicles. Pati rin sa may Nakpil Taft, 1 foot deep na ang taas ng tubig baha. Sa Pedro Gil Taft naman, 6 to 9 inches ang taas ng tubig baha. Samantala dito kung saan tayo nakatayo ngayon, España Corner Lacson, nakikita pa naman natin na dumadaan pa ang mga truck, ang mga bus, kahit pa ang mga motor ay malakas pa rin sinusuong ang tubig baha dito. Pero bukod dito, kagabi kasi nagkaroon ng pagsasarado ng northbound at southbound lanes sa may UN Taft Avenue hanggang sa may Nakpil para sa pagbubukas at declogging ng mga manhole at drainages sa paligid. Dahil inaasahan nga sa mga susunod na oras, tuloy-tuloy pa rin ang pagbuhos ng ulan. Kaya naman hanggang ngayon ay inaabisuhan natin ang ating mga kapatid na manatiling nasa kani-kanilang mga tirahan muna. Kasabay din ito, sinuspende ni Manila Mayor Isko Moreno ang lahat ang klase sa lahat ng antas ng paaralan pati government offices. Pero para sa mga kapatid nating empleyado, nananatili pa rin pagsubok sa kanila ang kanilang pag-commute, lalong-lalo na yung mayroong pa rin pasok sa kani-kanilang mga opisina. Kaya naman dito around the España Boulevard, around 1 feet ang taas ng tubig baha. Pero para sa ibang mga lugar naman, halimbawa sa may Earnshaw Street, sa may Cayco, humupa na ang tubig baha kumpara kagabi, pero nagsilutangan naman ang basura na patuloy namang nililigpit ng MMDA, ng waste collectors, pati ng ilang mga volunteer mula sa mga barangay. Nagkaroon din ng evacuation ng Manila DRRMO kaninang madaling araw sa may Dupil Street, Santa Mesa, kung saan tinulungan nila ang ilang mga residente para makasilong muna at maghihintay kung hanggang kailan sila kailangan munang makisilong at hihintay nga humupa ang baha sa kani-kanilang mga tirahan. Yan ang latest mula dito sa España Boulevard. Balik sa'yo, Marian.
Yan ang Express Report ni mobile journalist Mary Mon Reyes live mula sa Maynila.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa pasada ng mga rumaratsyadang balita, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.